Kahapon po nagsabi ng Presidente, relax lang kayo. Relax lang kayo. Huwag tayo magmadali dito. Oo, ang usapin po na tila may kabagalan.
At yun na nga no, mga kabayan, ha, pag-usapan nga po natin ha. Ito pong tagpo sa ulat ni Sir Ted Failon na kung saan eh, kanya nga pong nabanggit na tila bagay yung investigasyon dito po sa flood control project eh magpasa hanggang ngayon eh hindi pa rin po nabibigyan ng o nare-resolbahan, mga kabayan. Ah, tila bagay naiinip na po ang taong bayan sa bagal po kumilos nito ni ano ng administ- administrasyon ni Bangag Junior Dagdag niyo pa po itong mga pinagsasabi po ng kanyang spokesperson na tila bagay sasabihin na wag daw po tayong mabahala. Kalma lang daw po tayo. Ha? Wag daw po tayong mainip. Kaya nga ang tanong ng taong bayan eh, saan ka nakakita nang ninakawan ka na, kalmado ka pa rin? Di ba? Ito po bang si Sir uh, Bongbong Marcos eh nanonood po ng balita? Ah, nakikita po ba niya yung sentimiento ng taong bayan? Di po ba? Kasi tila bagay parang nagbibingi-bingihan na po ang Pangulo eh. Tila bagay nagbubulag-bulagan na po doon sa nangyayari sa realidad na ang taong bayan ay humihingi ng hustisya. Tapos ang mangyayari, sasabihin mo, relax lang, kalma lang. Paano mo papakalmahin ang tao? Eh yung pinsan mo, hinahayaan mo lang hanggang sa ngayon. Hindi pa, hindi nyo pa rin pinifreeze yung asset. Yung ibang mga politiko, naka-freeze na yung asset, yung mga pinangalanan, di ba? Yung mga witness dyan, sinabi, si Jinggoy, si Villanueva, pinreeze niyo yung asset eh. Pero sila Zaldy Co. Oh, sino ba? Romualdez. Nabanggit ang pangalan. Bakit hindi, hindi niyo pinreeze ang asset? Di ba? Ang, ang nakaka, nakakainis lang isipin, yung kabalintunaan ng gobyernong ito, na kapag kaalyado po nila, tila bagay, tinutulog na lang po nila sa pansitan. Pero pag hindi po nila kaalyado, ang bibilis po nilang kumilos. Doon po nagagalit ang taong bayan, sir. Mister Junior. Yun ang kinapuputok, ha? Ng mga butsi naming mga mamamayan dahil pag, di ba, pag pinsan mo, pag kaalyado mo, ang babagal mo kumilos eh.
Diba? Pero noon, kay Alice Guo, kay Teves, kay Harry Roque, pusang gala. Lahat ng resources ng pamahalaan ginamit ninyo. Ang bibilis nyong kumilos. Tapos ito ang mabagal ninyo. Ito mga kabayan, panoorin po natin ha. Yung ulat po dyan, patungkol po dyan, dito nga po kay Sir Ted Failon. O, Sir Ted, pasok po.
Nagpahayag si uh, Chairman Andy Reyes sa isang committee hearing in the Senate na bukas na sila sa live streaming. Pero ngayon, mukhang nagdadalawang isip na naman siya at nagbabago ng tono. Kesyo kinakailangan pa ng uh, rules. Kaya may mga ganun po pinag-uusapan. Oo, ang usapin po na tila may kabagalan. Oho. Uh, kumbaga, eh, ano ho sa tingin ninyo ang oo, ang mga elemento ngayon, oo, dito po sa uh, kung bakit tayo naiinip? Atin po lamang kausapin si Attorney Sonny Matula, ang National President po naman ng Federation of Free Workers. Sir Sonny, maganda umaga po.
Hi, Manong Ted, uh, T J Chacha, magandang umaga po at mabuhay po kayo.
At mabuhay po ang uri manggagawa. Sir Sonny, kabahagi po ang inyong federasyon sa open letter na naka-address sa ating Pangulong Marcos tungkol nga po dito sa usapin po ng iskandalo na ating kinakaharap ngayon, pinakamalaking iskandalo sa usapin ng korupsyon. And kasama po kayo, I understand, sa mga nagmamasid at ang iba po sa inyong hanay ay naiinip, kung tama bang aking word. Kahapon po nagsabi ng Presidente, relax lang kayo. Relax lang kayo. Huwag tayo magmadali dito. Oo, bagamat tukoy daw nila kung sino-sino mga nasa likod nito, we have to do it, tama, sabi niya, to do it right. Yan po sabi niya.
Oo, do it right.
Opo. Ano po inyong masasabi po, Attorney Sonny?
Oo.
Uh, tama po kayo, Manong Ted, na kami po ay kasama ng uh, labor at ng employers group na nananawagan sa Pangulo na pabilisin na po itong investigasyon at gawin na accountable yung mga responsable nito. Kasi, uh, yung sinabi ng Pangulo na relax lang, eh, eh baka nga mag-relax yung mga investigator natin. Kaya uh, ang uh, aming mungkahi sa Pangulo na utusan yung kanyang mga uh, officer, lalong-lalo na yung sa Independent uh, Commission uh, for Infrastructure na pabilisin yung pag-imbestiga po. Kasi noong pang Hunyo yung kanyang uh, sinasabi na mahiya naman kayo, eh, matapos na itong taon, eh, wala pang uh, uh, na, na-indict, ano? Wala pang <laughs> nasampahan ng, ng uh, kaso sa Sandiganbayan, ano? Although may mga pending na ngayon sa Ombudsman at may iniimbestigahan yung I C I, palagay ko ay kulang sa bilis. Kaya uh, naiinit na po ang mga tao. Kaya ngayong November uh, thirty ay may binabalak kami ng uh, uh, na, uh, pambansang protesta kasama yung ating trillion peso march na mga civil society group at religious organization na kinukundina itong uh, uh, korupsyon at kinakailangan mapabilis ang ating investigasyon at ma-recover yung mga nakaw na yaman at makulong yung mga taong responsable.
Opo. Um, ano ho particularly, uh, Attorney Sonny, no, bilang isang abogado na rin, oo, ang usapin po na tila may kabagalan. Oho. Uh, kumbaga, eh, ano ho sa tingin ninyo ang, oo, ang mga elemento ngayon, oo, dito po sa uh, kung bakit tayo naiinip, uh, uh, halimbawa po, Attorney Sonny?
Ah, uh, siyempre may mga prosesong inoobserbahan, pero palagay ko naman itong due process na ito ay maaring mapabilis kung may political will yung ating ombudsman at yung ating uh, presidente ng Pilipinas sa uh, pamamagitan ng I C I. Ano? Uh, instead na na yung personal service dapat ang gawin para doon sa mga mga taong suspe- nasa suspected list na para mabigyan sila ng due process. So, huwag na pong i, i daan sa post office. <laughs> Idaan na po yan sa personal service sa kanila para mabilis ang ang proseso.
Mm-hmm.
At saka huwag na po natin i-entertain yung mga motion to delay the investigation. So palagay ko naman ay may paraan legally na mapabilis ito sa pamamagitan ng hindi pagdaan sa shortcut, pero yung uh, pagkilos, pagpapadala ng mga papel at pag-conduct ng mga investigation conferences o mga hearings.
I C I, nabanggit po ninyo. What is wrong with I C I now, Attorney?
Ah, sa aming rekomendasyon doon sa kasama ang E C O P at iba pang trade union, kasama ang F F W, ang isa naming hinihingi ay mabigyan ng contempt power yung, uh, yung I C I at uh, siyempre ito po ay executive order lamang, ay maaring uh, i-defy ito ng ibang mga ahensya o uh, separate branches ng government, ano? Uh, tulad ng halimbawa ng Kongreso. Uh, palagay ko ay kinakailangan talaga dito rin ang uh, ang Legislative Act. Katulad ng ginawa sa Davide Commission sa pag-imbestiga ng, uh, ng mga kodita noong uh, nineteen eighties, ay nabigyan ng power yung Davide Commission para mapabilis at mabigyan ng effective na na force, no, o pag-enforce ng mga investigation niya. So may maliban sa executive order ng panahon na yon ay nabigyan ng legislative power uh, pamagitan ng pagbigay ng contempt power at more uh, expanded power ang uh, Davide Commission.
Opo. Sa usapin po ng transparency sa kanilang ginagawang hearing po, Attorney.
Ah, yun ang <laughs> isa sa aming panawagan na i-live stream ito at para ma makita ng publiko yung mga hearing sa Senado, pati yung hearing na, na sa sa mga korte ngayon at ibang bansa ay naka-live stream na <laughs> at uh, makikita ng publiko ay may mga modern technology na tayo na magagamit. Eh, yung uh, si Duterte nga lamang sa sa International Criminal Court ay nakita natin ang mga proseso.
Opo, ah, nagpahayag si uh, Chairman Andy Reyes sa isang committee hearing in the Senate na bukas na sila sa live streaming. Pero ngayon, kung inyo po nababantayan ng balita, attorney, mukhang nagdadalawang isip na naman siya at nagbabago ng tono. Kesyo kinakailangan pa ng uh, rules. Kaya may mga ganun po pinag-uusapan. Ano po ang inyong take doon, attorney?
Uh, yung pag-adapt ng rules ay palagay ko hindi mahirap yan at uh, uh, common sense lang naman ang uh, ginagamit yan para buksan itong mga prosesong ito. Uh, alam naman natin na uh, napaka-importante ng prosesong ito at uh, nasa marami ng modern technology ngayon na magagamit at uh, yung mga tao talaga ay restless na. At uh, kung restless ang mga tao ay maaaring yung mga reckless ay, <laughs> ay gagamitin ito para at least uh, magamit nila sa kanilang uh, their own political purpose or their own personal interest.
Mm-hmm. Um, attorney, kasi uh, dito sa kanilang binabanggit na pag-uusapan daw na rules, no? Sa live streaming.
Mm.
Ako naiisip ko lang po, no? Hindi naman sa tayo po'y adelantado dito, pero naisip ko, paano kung isama nila sa rules na tatanungin muna nila yung kanilang resource person. Tatanungin muna nila yung kanilang inimbitahan, gusto mo bang i-livestream ito o hindi? Pag sinabing ayoko po, hindi na ila-livestream. Uh, what, what do you think?
Uh, uh, palagay ko yung, yung obserbasyon na, na, na yan ay may negative effect yan sa sa publiko. At palagay ko eh parang selective yan, ano? Mayroong mayroong uh, kung hihingi ka pa ng pahintulot ay probably eh, mag-object yung, uh, yung uh, kabila, kung lalong-lalo na kung uh, may mabigat silang uh, uh, mabigat silang mga issue na hinaharap yan o sila ang, uh, ang uh, mga responsable sa mga korupsyon na yan.
Hmm.